i sure. Teacher Arlene May bagong aralin Halina't matuto kay Teacher Arlene May bagong aralin Halina't matuto Kay Teacher Arlene Isa, dalawa, dalaw Tutulungan ko kayong Magbasa't magsulat Maggrowing, magkulay Matututin sa man Halina't pakitaan Mga kwento ko sa inyo Kasama si Teacher Arlene i sure. mr r.d Are you? Go. My teacher Arlene my bagong aral Marami salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag din kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Agents YouTube channel! Bye bye!